Ano ang tamang edad para magretiro ka? Gandang araw po, ako po si CRP ng GYM Depot. So magandang tanong po yun, ano ba talaga ang tamang edad para magretiro tayo? Kasi sa atin, sa Filipino culture, usually, pagdating ng 55, 60 years old, nagre-retire tayo, nagpapahinga tayo. Pero yun ba talaga ang tamang edad? O meron bang tamang edad para magretiro? So ako po, ito, base lang to sa experience ko. So tayo kasi, namulat tayo sa mga magulang natin kasi palibasa, halos lahat ng mga magulang natin nagtatrabaho. So lahat sila, it's either inabot ng pagreretiro sa edad na 55, 60. Kaya lagi yun ang pinapahalagaan sa atin eh, na magtrabaho at mag-aral tayo maigi para makapagtrabaho tayo na maganda at para makapagretiro tayo. Pero ganun ba talaga yung dapat na maging sistema sa atin? Kasi isipin mo, kung magre-retiro tayo sa edad na 55, 60, sa panahon ngayon, parang nalilimitahan na tayo sa pwede natin gawin ng 55, 60. Anong gagawin mo, kapatid? Pagdating mo na 55, pagdating mo na 60, secured ka na ba nun? Yung mga gusto mong gawin, kaya mo pa bang gawin? Di ba? Ako po kasi, 49 years old ako ngayon. Next year, magpi-50 ako at nagpaplano na po ako mag-retire. Bakit? Kasi marami pa akong gustong gawin sa buhay na hindi ko pa nagagawa. At ayaw ko naman gawin yon o simulan yon kapag kung kailan matanda na ako. Hindi tayo nabuhay talaga para, alam mo yun, yung habol ng habol ng habol do sa rat race. So hindi tayo pinanganak para magtrabaho ng magtrabaho lang. Darating yung panahon kasi na, alam mo yun, na naipundar na natin yung para sa mga anak natin, tayo naman. Kasi kung hindi mo pahalagahan yung sa sarili mo, sino magpapahalaga sa iyo nun? Pero ngayon, sa makabagong panahon kasi, yung information nagkalat na. Sa matter of fact, kaya mong magretiro. Marami na naman magagalit sa akin. Kaya mong magretiro sa edad na 30, 35, kaya mo lang magretiro. Bakit? Ako nga, sabi ko nga, kung yung alam ko ngayon, alam ko 20 years ago, 30 years ago, matagal na matagal na po akong retirado. Kasi alam na alam ko na yung gagawin ko sa pera ko eh. So kagaya sa mga anak ko, ngayon pa lang, talagang sapilitan yung pagte-training nila una na makapag-ipon muna ng pera. So para maengganyo sila na mag-ipon ng pera, ang kanilang pag-iipon ngayon is nasa Pag-ibig MP3, MP2. So yung Pag-ibig MP2 kasi, 5 taon yan na huhulog-hulugan mo na hindi mo makukuha yung pera. So para sipagin sila sa paghuhulog ng MP2, kung ano man yung ihuhulog nila, tatapatan ko yon para maging habit lang ba nila na masanay sila, buwan-buwan maghuhulog sila at hindi sila maghuhulog buwan-buwan kung ano yung natira sa pera nila. Kundi maghuhulog sila buwan-buwan, pagkahawak na pagkahawak ng pera nila, saka sila Huhulog doon sa MP2, hindi kung kailan may matitira. So, paghahawak, kailangan bawasan na kagad. Saka ngayon, pagkasyahin kung ano yung natitira. Ganun po talaga. Hindi tayo makakaipon, mga kapatid, kung tuwing makakahawak tayo ng pera, saka natin iipunin pagkatapos ng katapusan ng buwan, pag matatanggap na natin yung sweldo natin, sigurado ako magagastos at magagastos mo yan. Pero magugulat ka. Kapag inuna mo naman ngayon yung paghuhulog dun sa pag-ipon mo, magugulat kayo matitira, mapapagkasya mo pa. So, ito yung mga paraan para at least dahan-dahan matuto yung mga bata para makapag-ipon. At pag nakapag-ipon, doon naman sila papasok doon sa mga investments. Ano yung mga klaseng investments na mga nandyan? Kasi hindi ko maisasuggest na bigla kang pumasok sa kahit anong negosyo kung wala ka namang alam. So kung gusto mo, bata ka pa, maraming investments dyan. Ako ang maisasuggest ko talaga dyan, dahil ito mismo yung sariling kong karanasan, pwede kang magpasok sa stocks, sa COL, sa Call Financial. Pero mag-ingat ka doon sa kung anong stocks yung papasukan mo. Ako, ang pinasukan ko kasi is yung REITs, Real Estate Investment Trust. So, ang maganda kasi doon, guaranteed yung dividend. So, every 3 months, may makukuha ka talaga doon kasi required by law na 90% ng kinikita nung REITs na yon ay ipamimigay as dividend. So, sigurado ka every 3 months. Tapos ang ginagawa ko doon, roll lang ako ng roll, compounding yon, so snowball effect, hanggang lumaki na lumaki. Tapos ngayon, kung makakita ka ng magandang negosyo, doon mo ngayon gamitin yung capital, yung investment mo. So kagaya ko, marami pong negosyo na nagkalat ngayon. Pero ako, ang palagi ko po kasing pinopromote is yung gym business. Bakit? Kasi dito sa negosyo na to, natuto kasi ako na pwede ko siyang patakbuhin kahit hindi ako na andoon mismo sa mismong negosyo ko. Itong negosyo to, tatakbo kahit wala ako. Itong negosyo to, palibasa, walang inventaryo. Hindi ako natatakot na makupitan ng pera kasi makupitan man ako ng pera, nandiyan pa rin yung kapital ko. So, isa sa pinakamagandang negosyo na nasubukan ko, dahil marami na po ako nasubukan negosyo, dito po ako tumagal sa gym business. At itong gym business na to, ito rin yung magiging vehicle ko para sa retirement ko. Bakit? Kasi, kagaya ng napapanood nyo ngayon, July 11, July 14 ngayon, so tatlo na po yung Gym Republic namin ng mga warehouse gym, Gym Republic Cavite City, Gym Republic Tarlac City, Gym Republic Lipa City. Madadagdagan po po yan ng isa o dalawa pa bago ako magretiro next year. Isang Gym Republic lang sapat na para sa retiro ko. Pero kaya naman ako nagpupursige pa na mag-expand pa ng mga Gym Republic nang sa ganon, pag ako man ay magretiro, may pagpatuloy ng mga anak ko, yung nasimulan ko. Meron na po kaming ginagawang operational manual na pagka ako wala na, kaya nagretiro na ako, wala na ako sa mundo, gagayahin lang ng mga anak ko yung operational manual na yon. Magtutuloy-tuloy na yung Gym Republic. Hindi lang sa pagre-retiro ko, Magagamit yung gym business, kundi doon sa tinatawag natin na generational wealth. So ako, mawala man ako, sigurado na ako may maiwan sa mga anak ko. Hindi lang sa mga anak ko, kahit sa mga apo ko. Kung magtutuloy-tuloy itong mga gym na to, maiiwanan ko sila ng mapayapa ako. Pangmatagalan tong gym business to. Umpisa pa lang, since 2008 pa lang na nagsimula ako, sinasabi ko, ang negosyo to, may anak ka na, may apo ka na, na andyan pa to. Totoo po yan. So, bago ko po tapusin to, ipakita natin tong mga packages dito sa likod. Ito po is yung at high-end na package C. May tatlo kasi tayong klaseng package C. Isa yung plate loading, isa yung selectorized, tapos ito po yung high-end. Olympic na siya, selectorized na siya, tapos adjustable pulley pa yung mga crossover niya. Itong gamit na to kasi, dapat to para sa isang kliyente natin sa Silang Cavite. Pero unfortunately, nagbago isip nila, hindi nila kinuha. Ayun, after 3 to 4 days, may nakakuha na uli na isa pang client natin na mai-deliver natin para kay Sir Robert ng Cabanatuan. So dito, sa Ilocos si Sir Robert, sorry. Sa Ilocos si Sir Robert, hindi ko matandaan kung saan sa Ilocos. So ito, yung order na para sa Silang Cavite, madideliver ngayon sa Ilocos. So isa-isay natin. So sa package C, kasama itong adjustable utility bench. So naka-package na po tayo ng ganito kasi ibibiyahe na po ito bukas. Pagka binibiyahe natin yung mga gamit, nilalagyan natin ng mga karton para hindi po siya magasgas. So itong adjustable utility bench, flat, incline, decline, at saka upright na po, upright po magagawa niya. Pero ito po yung mga nabago dito. Kung makikita nyo, ito po may dragon bone na tayo. May dragon bone. So hindi lang iilang anggulo ang kayang gawin. So dito sa bagong adjustable utility bench, marami na po tayong anggulo na magagawa. May kasama na rin pong 5 to 40 na dumbbells, preacher curl. Tapos ito, makikita nyo, Olympic na po yung plate rack natin dahil Olympic po yung napili ni Sir Robert. Up bench, leg press, T-bar, reverse flies with pec deck, dips with leg raise. So makikita nyo, kumparado sa mga dati nating mga packages, mas maganda na po ng konti, lalo nang gumanda ang ating mga gamit kasi ito, ginaya natin to sa mga imported na gym equipment. So ito, may decline bench press, flat bench press, incline bench press, tapos ito yung RP Super Rack. So nakabaklas na ng konti ito. So ito yung lat pull down, ito yung squat rack, tapos kalahati ng crossover. Ito yung sinasabi ko, yung high-end na po na package to kasi adjustable na po yung pulley nito. So, magsisimula tayo sa plate loading, sa selectorized na fix ang pulley, at ito po yung pinaka high-end. Adjustable po yung pulley. So, ganito rin sa RP Smith machine, kalahati ng side, kalahati ng crossover sa kanan, Smith machine sa unahan, rowing sa kaliwa. So ito, tatlong tao makakagamit, tatlong tao makakagamit. Tapos ito, itong dalawang to, pag pinagdikit mo to, pwede kang mag-crossover. So, paglalayuin nyo lang, pwede kang mag-crossover. Yun yung kagandahan doon sa equipment na to kasi hindi mo na kailangan ng separate na crossover. Pagdidikitin mo lang sila. So, ito po yung kabuuan ng ating bagong package C. So, meron na po itong kasamang plates, bars, at dumbbells. So, I hope na ano natin, na napakita natin ngayon yung ano, plus up. Wait. Sirain ko ng konti siguro yung ano. Makikita nyo yung pinagkaiba pa nito kasi, yung J-hook natin, imported na rin. Hindi katulad dati, naka-dragon bone lang tayo. So, mas maganda na pong tignan to. So, binalot lang po natin to para hindi magasgas papuntang Ilocos. So, again, ito dapat ano to, na-deliver sa Silang Cavite. Medyo nagbago ng isip yung client. Kaya buti na lang naipasa natin kagad sa isang kliyente na nagmamadali. So mabalik tayo doon sa pagreretiro. So kapatid, kung napapanood mo to, regardless to kung ilang taong ka na. Kasi ako, sa totoo lang, na-realize ko na dapat ko nang planuhin yung retirement ko at the age of 46. Kasi akala ko, no, yung mentality ko noon, kapag tanda, hanggang kaya ko, magtatrabaho ako. Yun yung iniisip ko. Pero maling-mali pala ako kasi ano na lang ang iisipin ko doon sa deathbed ko kung sakasakaling mamamatay na ako, nung maalala ko yung mga panahon nagtatrabaho ako, yung mga panahon na ginawa ko yung mga gusto kong gawin habang kaya ko pang gawin. Sana po may natutunan kayo uli sapagkat ako sabik na sabik na po <laughs> talaga ako magretiro. Pero abangan nyo po ako dahil sa pagreretiro ko na yon, sabay-sabay pa rin po tayo dito sa mga videos na to. Ako po si RP ng Gym Depot. Gandang araw po.